Ma, may challenge ako sa'yo na naman. Di ba magaling ka sa mga challenge? Ito, ipapagawa ko na naman sa'yo. Yan, apat na stick yan. Yan. Tapos ito. Ito ang gagawin ko. Tingnan mo ha. Yan na. Yan. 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 Yan ha. Yan.
Tapos,
Tapos ito, lagay ko sa gitna. Yan. Ito ang gagawin mo, ma. Yan, ha. Puro mo yan ha. Ano yan? Parang daspan yan. Ito ang gagawin mo. Two moves.
two moves.
Itong nakalagay sa gitna na yan, palabasin mo. Two moves. Ha? Pag nagawa mo yan, ma, one K.
Two moves?
<laughs> Oh, laki ng, ang laki ng smile, ha? <laughs>
Yes. <laughs>
Oh, dito, oh. Dito lagay yan sa libo. Oh. Two moves. Gi, mag-isip ka. Oh, isa. Oh. Oh. <laughs> Ano yan?
Pa, two moves na nakalabas na yun.
Oh. Two moves siya, pero ganyan pa rin yung forma. Yan, ganyan. Kung anong nakita mo, ganyan pa rin yung forma. Ganyan pa rin siya, oh. Two moves siya. Ganyan pa rin.
At least lumabas na.
Ay, lumabas, anong lumabas? Ganyan pa rin yung forma. Ano, mag-isip ka.
Ah.
Oh, sige. Oh, isa. Oh, isa. Oh. Dalawa. <laughs> Sa loob pa rin. Nasa loob pa rin. Nasa loob pa rin. Oh. Oh, nasa loob pa rin. Sabihin mo pag hindi mo na kaya, ha? Para <laughs> bigyan kita ng ano, idea.
Dapat maliit lang. Pag maliit, pag malaki, mahirap.
Pag malaki, mahirap. Pag maliit, easy lang. <laughs> Kabaliktad. Oh, guys, tulungan nyo. Oh, hindi ganyan. Tulungan nyo si Missus Guys. <laughs> Ano, sakit na ulo mo. Sabihin mo na lang kung ayaw mo na para pakitaan kita ng anong pwedeng gawin, ha?
Yan na nga din to.
Oh, sige na. Oh. Guys, hindi nga ganyan. Hindi ganyan.
At least nalabas na nga siya.
Hindi ganyan.
Ayoko na, sumakit ulo ko.
Oh. <laughs> Sakit ulo mo, ilutin ko. Oh. Ah, give up na.
Ayoko na.
Ayaw mo na talaga. Last. Oh, last. Oh, bigyan kita last. Oh, sige.
Wala talaga akong idea nito.
Wala ka talaga idea. Oh. Sige. Sige na. Mm. Mm. Ano? Oh, kaya pa? Oh. Oh. Oh.
Sa loob ba?
Ay, sa loob pa rin siya. Oh. Oh.
Yes, sa'yo na.
Ah. Okay, guys, ah, uh, di kaya ni Missus Dito na tayo sa libo. Sa akin na to. Ganito ang gagawin mo ba? Basic lang to mo. Oh. Ayan, di ba? Tingin ka. Huwag kang kukurap. Para malaman mo, para kung may challenge ka na ito, pwede mo gawin. Ganito ha.
Hmm.
Ito.
One move.
One move. One move to ha. Ito ha, one move. Oh, <laughs> two moves.
<laughs>
Oh, nasa labas na siya. Basic!
Ano nga yung ulitin?
Uh, ulitin ko. Sige. Oh, di ba? Oh, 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 kaya two moves nga, di ba?
Tinuro mo lang to, oh, ito na naman.
Oh, tingnan mo, two moves yan, oh. Oh, sa'yo isang libo eh. Sa'yo isang libo, oh, ha. Yan, ha. Okay, oh, first move. Hmm, ito, kunin mo to. Oh, ilagay mo dyan, ha. Oh, isa na. Oh, dalawa. Basic!